So for today's video, mga katropa pigs, halina't samahan nyo ko dito kung saan nandito tayo ngayon sa nursery area at magpapakain tayo ng ating mga piglets dito sa nursery area. Ano ba yung mga activity or mga programa na ginagawa natin dito sa nursery area? So una, 35 days tayo nagta-transfer dito sa nursery area at binabakunahan na natin ng hog cholera yung ating mga piglets. So syempre, pagkabakuna natin ng hog cholera ay diretso na nga siya dito sa nursery para iisa na lamang yung ating stress na magagawa sa kanila. At syempre, kailangan ay marunong ng kumain ng feeds at madami na silang kumain ng ating mga booster or pre-starter feeds para once na na-transfer na natin sila ay hindi sila maninibago or kumbaga malakas ng resistensya ng kanilang katawan dahil nga matakaw na silang kumain ng feed. So syempre, pagka-observe mo sa ating mga piglets once na itinransfer na natin sila, kung may nakikita ka or naririnig ka na nag-uubo, nagtatae, so kailangan na po nating mag-prevention ng antibiotic. Pagdating naman po sa pagpapakain ng ating mga piglet, meron po tayong tinatawag na 3-phase feeding. So ito po yung recommended ng ating feed na ginagamit. So ang aming pong gamit ay Cargill Neo Pig. So ang recommended po nila ay 7 to 31 days ay naka-booster po sila. At 32 days to 42 days ay naka PS1 po ang ating mga piglet. 43 days hanggang 70 days ay naka PS2. So ang napansin ko lang po sa feeds na ito, once po na naka PS2 na po ang ating mga piglets ay ang bilis na po nilang lumaki. Ang kagandahan din po sa feeds na to, mga katropa pigs, kahit nagtatae yung ating mga piglets ay tuloy pa rin yung kain nila, hindi sila nadidehydrate sa feeds na to, mga katropa pigs. At ang kasunod naman po nito ay yung ating pagbabakuna. At 49 days, ang binabakuna naman po natin ay hog cholera tsaka APP. At pagpatak naman po ng 70 days ay APP na lamang ang ibibigay natin, booster natin doon sa unang shot na binigay natin. So mga katropa pigs, ugaliin natin ngayon ang mag-disinfectant araw-araw, iba't ibang uri ng disinfectant para hindi maging resistant yung mga bacteria or virus sa ating mga kulungan. At dahil tag-ulan na nga, mga katropa pigs, ay uso na naman ang iba't ibang uri ng sakit, lalong-lalo na ang ASF na lagi nating kalaban ng ating pag-aalaga sa pagbababuyan. Gumawa ng biosecurity or protocol sa inyong mga piggery na susundin ng ating mga empleyado, ng ating mga manager, ng ating owner. So syempre kailangan walang exempted kahit yung may-ari, yung mga consultant natin dapat ay sumunod sa protocol na i-implement natin or gagawin nating biosecurity sa loob ng ating piggery. So kailangan nating makasurvive ay kailangan nating sundin lahat ng protocol at biosecurity na i-implement sa ating piggery. So for today's video guys, ito lang po muna. Maraming salamat sa iyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment. At kung di ka pa naka-follow sa page ko, i-follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung umabot ka sa dulo ng video na to guys, paki-comment naman dyan sa baba para mapasalamatan kita. Happy farming po and God bless us all. Bye-bye!